Annyeonghaseyo yorobun, shoutout sa inyo mga chinggu. Sa ngayon ay wala pala tayong pasok ng isang linggo kaya namasyal kami ng kaibigan ko dito sa Seoul. Kasi nga po Seollal, Chinese New Year dito sa Korea, walang trabaho, bali isang linggo talaga. Kasi yung actually 3 araw lang yung ano, yung walang pasok, pero yung 2 araw ginawa na nilang holiday yung isa, tas yung isa yun siya. At sa ngayon mga chinggu, ipapakita ko sa inyo yung lugar dito sa Seoul, South Korea na napakaganda at sana may mga bagong kaalaman kayo matutunan. Di ko pinalagpas na makakuha ng video dito para naman sa mga hindi pa nakapunta dito sa South Korea ay makita nyo kung gaano kaganda ang Seoul, South Korea. Yan. Yun mga chinggu. Ano yun pre? Parang pato no? Hindi ang pato no?
Hindi, parang flamingo yan.
Flamingo? Hindi naman ganyan yung flamingo, parang maliit naman yan.
Ay, parang orange yung orange.
Maliit pa. Yan, nandito kami sa South Korea ngayon mga chinggu at kukunan natin ng video itong mga magandang tanawin dito sa Korea. Samahan niyo akong mamasyal dito sa ano, sa sentro ng Seoul, South Korea. Sinamahan ako ng kaibigan kasi wala din silang pasok eh.
Ay, shooting. Ito yung shooting ko. Ay, pre, yung kwan.
Sa Incheon sila eh. Taga Incheon tong Queen of Tears ba dito?
Queen of Tears. Oh, dito, doon oh.
Dito pala yung ano, yung Queen of Tears, ah?
Queen of Tears. Queen of Tears.
Queen of Tears. <laughs> Hindi ako marunong mag-ano. Hindi naman ako nanonood ng mga k-drama na ngayon.
Sama ko lang yung laban.
So, yun mga chinggu, ito pala yung location ng k-drama sa Queen of Tears. Kung manonood kayo ng Queen of Tears, ito, makikita nyo dito yung ano, location ng k-drama na Queen of Tears. Andun. Ay, doon.
Yun, straight lang.
Yun. Papakita ko sa inyo mga lods. Yan, no. K-drama location to sa ano, Queen of Tears. Hindi ko pinalagpas na makakuha ng magandang ano dito, mga content. Kasi nandito na tayo sa Seoul, South Korea. Para naman sa mga baguhang EPS na nangangarap pa na pumunta dito sa Seoul, at least may ano kayo, may mga maano kayo, may mga bagay na ang mga lugar na dapat yung puntahan dito sa Seoul. Saan address dito, pre? Sa Sentro Seoul na to, no?
Oh.
Oh, ito yung pinakasentro ng Seoul, South Korea.
Tandaan City Hall.
Yan.
Seoul Station.
Gwangtonggyo. Yan, no? Asan ba yung K-drama location? Ito yun.
Yun oh.
Pinaka-street na to.
Sa dulo.
Sige. Sa dulo. Ayan.
Yung may parang post.
Patuloy lang yung manood mga chinggu, no? Para makita yung mga ano, yung mga filming location ng K-drama. Yun, no? Ayan, sobrang ganda.
Yun ang ganda mo.
Yun. Asan?
Yun, yun.
Ah, dyan.
First time ko dito. Ilang beses nakabalik dito sa Seoul, pero dito first time. Syunga pa kasi kami noon eh. <laughs> Hindi namin alam saan mamasyal, pero nakapunta pa rin kami sa ano, sa ano ba yun? Itaewon, Myeongdong, pati sa Gyeongbokgung Palace. Yan oh. Sobrang ganda. Nasa ano siya sa gitna ng matatayog na building. Tapos makita mo sa gitna may ano siya, may ilog na sobrang linis. Kalinis niya. Tapos nilagyan niya, hindi kasi ako nanonood ng k-drama eh. <laughs> Hindi ko alam kung saan yung banda yung kinunan talaga dito, no? Eh, ikaw nanonood ka ba?
Yan bridge.
Queen of Tears? Yan?
Oh, yan bridge na.
Ah, yan.
Oh.
Ah, dyan sila sa bridge na yan. Yung Queen of Tears. Ah, Queen of Tears ba yun? Yan. Filming location ng Queen of Tears. Tears. <laughs> Hindi ba? Ang hirap. Parang ang hirap.
Queen of Tears.
Queen of Tears. Yun. Ito yun. Dito yun sa mismong sentro ng Seoul, South Korea. No, sa malapit na sa skating. Galing kami nag-skate ng kasama ko. <laughs> Sobrang hirap mag-skate kasi hindi namin alam yung paano magbalanse. Pwede naman siyang i-career kaso baka mabalian tayo. May trabaho pa, di lagot yung trabaho natin pag na ano tayo, nabalian tayo dun. Kaya ano lang, sobrang ganda dito, no? Kung hindi lang sana malamig. So, marami siguro ng tao dito, no?
Oo.
Yan, no? Paggabi siguro may mga ilaw kasi ito, no? Sa gabi may ilaw to. Kasi ngayon sa umaga kasi walang ilaw kasi ano, kasi umaga, <laughs> hindi ba pwede magpailaw sa umaga. At saka ano, malamig kasi wala siya masyadong tao talaga. So totoo lang kasi sobrang lamig niya dito sa South Korea.
Pag summer, daming tao dyan.
Summer.
Babad.
Ah, sa summer, balik tayo summer dito. Pag Chuseok na. Summer break. Papauwi na kasi Pinas niyan. <laughs> Kasi ano na eh, mag-expire na ako sa August na eh. September yata yung ano no? Chuseok, September ba yung Chuseok?
October.
October na ngayon?
September o October na
Patay ako nito yung ano ko, yung tawag dito, yung visa ko hanggang ano August na lang. Ayan, sa 3 years pero may extension pa naman yan. Kung ma-extend naman tayo eh, pwede pa tayong magstay ng matagal dito sa Korea. Magtrabaho. Tiis-tiis lang kasi mahirap yung gawa namin ngayon. Yung bagong company ko mahirap. Mabaho siya, may pintura, thinner pa. Kasi nagpipintura kami ng mga gawa. Ano siya, hazardous materials kasi siya, nakakasira ng katawan eh. Nakakasira ng baga. Kaso tiis-tiis lang. Gamit lang tayo ng mask para hindi masira yung baga natin.
Dasal-dasal lang, no, para ano, hindi tayo. Iyon, no. Sobrang ganda mga lods, oh. Ito sa ano, gilid, sobrang lalaki ng gusali. Sa gitna naman yung ano, parang may waterfall siya, no. Dito na yung pre sa Queen of Tears. Hindi ko nanood ng Queen of Tears talaga eh. Ah, ito yung lugar na to. Ito siya, oh. Sunday. Yan ang mga foreigner, oh. Mga ano siya, mga puti, mga American. Ayan, sobrang ganda, oh. Ayan. Yun, tapos na. Akyat na tayo mga lods dahil hanggang dito na lang. Dulo na to, pre, no? Dulo na to. Hanggang dito na lang yung ano. Ito yung ano. Okay. Yan oh, yan oh. Yung falls, waterfalls. Dito yata yung Queen of Tears, pre, no?
Yung bridge.
Ah, dyan sa bridge na yan. Dyan sa bridge na yan ang ano, Queen of Tears. Yan, tayo na. Kita tayo. Sa Seoul tayo mga lods. Seoul, South Korea. Pinaka-sentro ng ano, South Korea. Seoul. Lamig. Grabe. Grabe. Yan oh. Sobrang gaganda. Tataas sa mga gusali dito. Sa sentro ng Korea. Yun. Walang pasok. One week walang pasok. Kaya pasyal tayo sa ano, Korea. Ah, grabe. Uy, dito tayo. Ah, sa highway tayo dadaan. Ah, dito, dito. Ah, dito, dito, agi. Masagasaan ka dyan. Ayan, oh. Oh, sobrang tataas ng mga gusali talaga dito sa Seoul. Iba talaga yung pinakasentro. Sa Incheon, sa Songdo lang mga ganito pre, no? Sa Songdo, pero sa Incheon ba? Sa Incheon City, mga ano na mga gusali doon, maliliit lang. Sa ano talaga, sa doon sa Songdo, sa may Techno Park ba? Doon, pinakamatataas ang mga gusali doon. Doon yung pinakasentro nila bago eh. Punta tayo sa Gyeongbokgung Palace. Doon sa pinakapalas ng ano dito. Grabe, lamig oh. Sakit. Sakit. Yung ano po lods, yung mga Yung hangin parang tumatagos sa buto. Grabe. Kahit yung balot na balot ko na ng ano, ng jacket, tapos may ano pa, scarf. Parang tumatagos pa rin sa buto, sobrang sakit. Ah, sakit ng hangin. Grabe. Umulan kasi ng snow kanina, ayan pa yung snow oh. Puti-puti pa oh. Yan oh, snow pa oh. Umulan ng snow kanina. Huh. Pero hindi siya masyadong ganun ka, ano naman. Sakto lang yung pag-ulan niya ng snow. Hindi siya yung sobrang ano talaga. Oh, grabe oh. Yun oh, tingnan nyo oh. Tataas ng gusali. Sa Seoul yan, dito sa Seoul, South Korea. Pangatlong beses ko na dito sa Seoul, pero ito yung pinakamagandang pagpasyal dahil winter. Tsaka may tour guide naman ako na alam niya lahat dito. Dati kasi na ano kami, ligaw-ligaw kami, hindi namin alam. Kaya ngayon oh, may tour guide tayo. Taga Incheon kasi ito. Matagal na dito sa Korea. Yan oh. Yan.
Tara. Tara.
Hindi pa man go.
Tabi.
Hindi pa go.
Nag-go na.
Naka-raid na. Kakaiba yung gusali oh. Tingnan mo sa gitna may ano. Oh, sa gitna. Di ba? Ano ba yung gusali na yan? Kakaiba. Eh, tabok ta, tabok. Oh, grabe, ang ganda. Taas ng gusali. Yun oh. Yan, dito pa rin tayo sa Seoul. Punta tayo sa may palace. Interview natin yung kasama ko.
What?
Na ano, wala mo kang picture oh. Tingnan mo. Baliktad man. Sa ano man, sa kabila man.
Ano?
Yun. Pre, ilang taon ka na dito, pre? Ilang taon ka na dito? Sa oh, 3 years na si ano, yung kaibigan ko dito.
Years.
Ayaw niyang kasi ano, sikat kasi siya. Sikat na gumuho yung ano ba tawag diyan sa gilid? Yung canopy. Canopy yan, gumuho. Sobrang hangin kasi, tapos lamig. 3 years, tapos ano may masasabi mo sa experience mo sa 3 years dito sa Korea?
Masaya, mahirap.
Masaya, no? Masaya na malungkot, na mahirap. Kalaban dito talaga yung stress. Sobrang ano siya sa stress. Dito, pre. Prone sa stress. Pag talagang ikaw ay ano, yung malungkutin talaga, hindi ka makahanap ng ano mo, yung Tawag nito. Yung hindi mo malabas yung ano ba, yung feelings mo sa loobin, yung wala kang outlet, nako, uwi ka talaga ng maaga. Hindi mo kakayanan yung ano dito, stress, at saka yung ano, depression. Ang kalaban mo dito yung sarili mo, kasi <clears throat> yung pagkalungkutan, nangungulila ka. Yan. Kaya pinakaunang kalaban dito sa Korea is stress. Kahit na sobrang ganda ng lugar, sobrang ano dito, sobrang ano na, high-tech na. Tsaka maganda talaga yung syudad nila. Kaso nga yung hindi naman tayo taga rito, kaya di natin maiwasang malungkot. Kahit na nandito po tayo sa pinakamagandang lugar dito sa ano, na South Korea. Haba na ng video. Patayin ko muna. Doon muna sa palace mag video para may ano pa tayo. Reserva pa tayong battery. Yan, sa ngayon mga chigo, ay nandito na tayo sa Gyeongbokgung Palace at yan, kukunan natin ng video para makita naman ninyo, no. Malapit lang kasi ito sa ano, sa Seoul City Hall. Galing kami doon sa Seoul City Hall, nag-ski. Tapos yon, dumiretso na kami dito sa ano, sa Gyeongbokgung Palace. Pwede siyang lakarin galing sa Seoul City. Yan, no. Yan yung palace, Gyeongbokgung Palace. Yan sa kanina, umulan ng snow kanina yo. Sobrang lamig ngayon. Yan. Dito na kami sa ano, palace. Yung mga bundok ano pa eh. Puti-puti pa ng snow eh. Galing lang kasi yung umulan ng snow. Yan. Punta tayo din mamaya sa loob para makita naman yun sa loob. Marami mga turista dyan mamaya. Yan, ito yung pinakasentro ng Seoul mga lods. Sa mga hindi pa nakapunta dito sa Seoul, South Korea. Ito na yung ano, sentro ng Seoul. Galing kami nag-ski. Makikita mo nyo naman yun sa ano, huling part ng video na to, i-upload ko yung nag-skating kami. Pwede ba dumaan dito?
Pwede.
Ah, pwede pala. Dito na tayo dadaan. Basig dakpon, tag pinakalit ba? Huwag di man.
Walang restriction.
Yan mga lods, umulan na naman ng snow. Abutan naman tayo pag-ulan ng snow. Yan. Hindi makita.
まして誠にありがとうございました。
Yan, dito na tayo. Sobrang lapit na natin sa palace mga lods.
Except for Tuesday. Thank you for your cooperation.
本活动 由韩国国家遗产局主办，国家 遗 产振兴 会 协办。
Yan oh. Kitang-kita na natin yung palace. Tayo na, lods.
每周二除闭馆休息外，每天举行4次，请大家多多关注。
国会議長が主催し、国家遺産振興院が主管するこの行事は、キョンボックンの定休日である火曜日を除いて、毎日4回行われます。
Sobrang lamig.
これからも皆様のご関心のほどよろしくお願いいたします。
Japanese naman.
관람객 여러분, 수문군과의 사진 촬영은
Hindi naman Korean.
Anak, English, Korean, Chinese.
광화문에서 하실 수 있습니다. 사진 촬영 시 수문군이 불편해할 수 있사오니 옷이나 의장물을 만지는 행위 삼가주시기 바랍니다.
Yan, dito yung pinakasentro ng Seoul, South Korea. Tayo naman nandito sa may palace.
Ladies and gentlemen, when you take pictures with the gate guards, please avoid touching the gate guards and their belongings.
各位游客请注意，虽然可以在光化门前与军士合影，但是希望您不要触摸守门军的服装以及饰品，以免对守门军造成不便。谢谢。
スムン軍との写真撮影をご希望の方は、カンファムンの前までお越しください。なお、撮影の際には、スムン軍の衣服や
Ayan, mula na talaga ng snow mga lods. Sobrang lakas na ng snow mga chinggo. Yan o. Lakas na yung snow. Dahil pang apam. Yan o. Mga ano. Naka ano. Tawag yan pre. Hanbok no.
Oh, mga soldier.
Mga sinaunang ano nila, soldiers. Soldier of fortune. <laughs> Yan. Video natin para makita natin yung ano nila. Ito yung mga tradisyon nila. Yan o. Yan. Grabe talaga yung mga sundalong yan mga lods. Sila talaga yung mga unang lumaban no? Sa mga digmaan ba no? Yan o. Hindi talaga kumukurap bo. Grabe, nakakonsentrate talaga sila yun. No? Tingnan nyo naman yung mga ano nila, mga sundang nila. Mga ano matawag dyan? Ano tawag? Espada ba yan? No?
Dami pang apa mga foreigner. Lumakas yung snow. Patay tayo nito. Yan. Kuha natin ang video mga lods. Yan o. Mga ano sila, mga sundalo. Dito tayo sa ano? Sa palace, no? At saka manonood tayo ng ano? Yung program ng mga sundalo ba? Yan o. Yan, kitang-kita, no? Yan o. Mga sinaunang ano, sundalo dito sa Korea, oh. Yan o. Mas malayo na sila. Picture saan tayo kanina kasi ang daming nagpa-picture. Tingnan natin ha, maraming mga gandang mga turista no, nakasuot ng hanbok. Ayan mga Japanese yata to, Chinese ba to? Yan no. Nakahanbok. Libre naman pala ngayon kaya papasok tayo sa loob. First time ko makapasok. Dalawang beses ako dito, hindi ko pumasok, may bayad eh. <laughs> Ngayon walang bayad, pasok tayo. No smoking. Ah, yan may Yan sa loob, ang daming tao. Libre kasi. Ang daming tao. Kaya nagdagsaan kasi libre ba? Walang bayad talaga. Ilang beses kami pumunta dito pero hindi kami pumasok. Dahil may bayad ngayon, walang bayad. Oh.
Hindi tama ko no? Mag-arkila yung nga na ba? Suot-suot ba?
Hanbok no? Wala.
Dili sa lalaki yung parang sudyo-sudyo ba?
Wala pa tayong pira.
Yan oh. King.
Yan oh, mga ano sila. Kasuot ng pang-Korean. Dako diri sa sulod no.
Ano
Kay wala man may kasulod yun dire kay naman to'y bayad yun.
ang sigaw ito may bayad ito meron tao.
Yan nga. Pangit and crowded masyado.
Pero di ba? Bigat
Mapicturan mo yung likod ng tao na. Ang mabidyohan mo likod ng tao na.
Ito to.
Ah, dito.
Huh.
Basa man.
Di lagi.
Ah, dirita. Hirap dito, daming tao kasi libre ba? Oo, yan oh. Kahangbok na yun sila lahat. Yung iba. Mga babae nagpa-picture. Yan dito sa loob na ng palace. First time lang namin nakapasok. Kasi nga libre. Dati kasi walang libre, may bayad eh. Masusuot ka pa ng hanbok, di malaki na yung gagastusin mo. Ang hirap nitong i-edit nito. Sobrang haba ng video. Dami itong i-edit ko mamaya. Yan no, nakaano talaga sila, nakahanbok.